Ito po pala ngani guys yung mga kaganapan namin sa bundok. Naghagilap lamang po ngani ako ng dahon ng saging diyan. At yung ulan ngani po ay nagadaganas na sa bundok. Kaya naman for the go ay perfect man din. Ay hala, ngatngat ah. Namang pait daw ng lasa. Ay malamang, paklang ng saging yan, laog ka talaga. Humiram na rin lamang pala ako ng harabas sa aking lolo at kako makuha man lamang ako ng puso ng pakil. Masarap man din gulay iyon. Nagluto lamang po ngani ako ng gulay na puso diyan sa aming hapunan. Ay samahan na po man din ninyo ako din sa aking kain dini. What's up, mga laog? Magandang araw! For today's video, andito na naman po ngani ako sa bundok sapagkat masalungan na naman kita. May laog na naman po pala kayong makikita sapagkat gusto ko lagi po kayo nakatawa. Ito na po, ako'y nandito na. Ngayong araw po pala ngani, eh masalungan na naman kita. At kung yung nakaraan ngani lamang po, eh baboy na dalaga. Mabukod naman po kita. Dumalagang kambing naman po ang inyong makikita. Hindi na po pala dumalaga at may sungay na. Ako ngani po ay magapatuloy na sapagkat ang ulan ay nagadaganas na. Wala ngani po akong dalang payong diyan. Akin lamang po ngani nginatngat, iring paklang ng saging. Ay hala, kagata. Ay na, pumiyok pa.
Safe na.
At kung inyo ngani po matanong kung anong aking dala, yan po pala ang isda. Sa akin lamang po pinadala. Sapagkat ngani po kita laog, kahit kaulanan ay suno yan. Ang ulan ngani po dini hindi man kalakasan, medyo lang naman. Baka gusto niyo mag-volunteer ng payong dyan, ay pwede naman. Ay joke lang naman po yun. Maganda po pala ngani guys yung ganito nagaulan at anong tuwa na naman ng mga palaka sa tubigan. Ay sadyang mahaba na po pala ang aking kwento. Andito na po pala ako sa bahay ng lola ko. Agad ko ngani po tiningnan yung dala kong sako diyan. Yaan ngani po hindi bigas ang laman, kundi damit na pang isang buwanan. Huy, di gayon. Ang paalam mo lang sa iyong tatay ay isang araw. Laog ka talaga. Naglaog ka lamang nung nakaraan, namimihasa ka. Ay siya, napatawa na naman kita. Inyo ngani po akong samahan, galigo naman kita. Ako ngani po nagpaikot-ikot ng tatlong beses diyan, ay mahilo pala. Sapagkat ngani po hindi pa naliligo, ito ngani po at ina-enjoy ko na, ay perfect man din. Nang matapos mo ngani ako maligo diyan, magapalit lamang po ngani ako at ako'y nalamig na. Ay na, inubo pa. Nang tumila na ngani pong ulan, iri ngani pong isda ay nakasapna na. Huwag ka magtawa diyan at yung naluto mong isda ay hampok na. Akin lamang po ngani ginatungan ng katamtaman. Ginamitan ko na rin po ng tahihip na kawayan. Ay haba na pa man di ang liig ko diyan. Nang matapos ko ngani pong padalitan, akin naman pong binuksan. Ito ngani po, nakulo na. Ang luto ngani po dito ay sinaing sa asin. Akin lamang po ngani tinikman ang lasa. Ay at yapat paray ko napapaiyak na.
Nang maahon ko na po pala ngani yung inaluto ko, ako ngani po nagpaalam muna sa aking lola saglit at makuha kita ng puso ng saging. Akin lamang po ngani kinuha dyan yung harabas. Bago po ngani ako magpatuloy, shout out po pala sa mga content creator dito sa aming probinsya. Sa sobrang dami po ngani ninyo, hindi ko po kayo maisa-isa. Ako ngani po saludo palagi sa inyo, sa inyo pong sipag sa paggawa ng mga video. Balik na po pala ngani kita din sa aking inagawa. Inatanggal ko lang po ngani dyan yung tali. Gawa ng harabas lamang po ngani ang aking kukunin dyan. Akin lamang ngani po nilagay sa isang tabi yung suklot. At sa hindi po alam yung suklot, yung po ay nadugtong sa harabas para humaba. Nang malagay ko na po pala nga sa isang tabi, ako naman po ay patawa-tawa na lamang. Inayos ko lang po ngani aking itak dyan at ako naman ay malakad na. Sapagkat katapos lang ngani po ng ulan, ito po at baha na ang sapa. Ako ngani po pala ay makuha ng pusong ligaw na inatawag po pala sa amin ay puso ng pakil. Masarap din po man din gulay iyon. Ay laglag man din. Ay hala, simot ah. Akin lamang po ngani sinimot at adagdagan ko pa. Nagpasyal din po pala ngani ako din sa taas ng igiba namin. Pagpunta ko ngani po din ay may meron pa. Ay hala bira, laglag man din. Ito ngani po pala yung amin nakuha na pusong ligaw. Alam niyo po bang ito'y kinakain ng mga taong hindi marunong manligaw? Ay aroy ah. Ganyan ngani po pala ang diskarte ko sa pagbalat niyan. Akin lamang po ngani binalatan isa-isa. Mahirap naman yata kung pagsabay mo yung tatlo na yan. Laog ka talaga. Akin lamang po ngani ginayat sa apat at para naman mangalahat. Huy, di gayon. Akin lamang po ngani ginayat sa apat gawa po na mapino pag ito'y ginayat. Ang inatukoy po pala yung balat na nangalahat. Pagpasensya niyo po ngani kung andyan pa yung balat, sapagkat ngani po yan isasama ko rin sa paggayat. Huy, di gayon. Laog ka talaga. Nang matapos ko ngani po magayat, ay huwag ka munang tumawa dyan at marami ka pang gagawin. Laog ka talaga. Nilagay ko po lang ngani isang dakot na asin. Huy, di gayon. Kukunti lamang. Nang malagay ko na po ng asin, nilamas ko naman. Ganito ko lamang po ngani inalamas yan. Inyo lamang po ngani kakamayin. Nang lumabas na po yung pinakang katas niya, ay kay namang gigil. Nang matapos ko ngani po pigain, akin naman pong hugasan para naman po mawala yung pinakang dagta niya. Dini ngani po sa amin ay napakalamig ng tubig. Parini na po man din kayo at magaligo kita. Ay perfect man din. Ito ngani po resulta ng pinigaan na. At kahit ngani po hindi luto, ay pang-ulam na. Akin lamang po ngani pinigaan sa gata para ngani po pag ginisa natin ay medyo malumoy na. Ay perfect man din. Nang matapos ko ngani po mapigaan, ito na po at ako'y magagisa na. Bawang at sibuyas lamang po ang aking nilagay diyan. Pagkatapos, isunod na natin ang gulay. Akin lamang po ngani tinakpan iyan. Nang medyo kumulo na ngani po, isinunod ko po rin isang palang bitsin. Huy, di gayon. Kukunti lamang.
Hinalo ko lang po ngani ng kaunti dyan at nang manuot naman po yung lasa ng bitsin. At pagkatapos ngani po ay nilagay ko na po rin pang-unang gata. At gaya ngani po ng ating nakagisnan, ito ngani po ay hindi ko na tatakpan. Nang medyo kumati na ngani po, ay sinunod ko na po pala iring pinakanduga. Nang kumulo na ngani po, naglagay lamang po ngani ako ng tamang asin dyan. Hinalo-halo ko lamang po ng kaunti iyan. At pagkatapos ko ngani po mahalo, nilagyan ko din po pala ng dalawang pirasong isda iyan. At habang inapakulo ko po ngani, kumuha lamang po ngani ako ng dahon ng sili diyan. Ito ngani po ang magpapasarap at magpapahanghang sa ating gulay. Akin lamang po ngani hinalo yan at nang manuot ngani po yung sili sa gulay. Akin na po pala diyang inahon at luto na ang ating gulay. Parini na po man din kayo at magdala po kayo ng bahaw. Kumuha lamang po kanya ako ng dahon saging diyan. Dini lamang ngani po yan sa may bandang ibaba. Sapagkat namiss ko ngani po kumain sa dahon ng saging. Napakasarap man din kumain sa dahon ng saging, lalo na po't ganito at nasa bundok. Bago po ngani kita kumain ay tayo muna ay mananalangin. Siyempre guys, bago tayo kumain, magpapasalamat muna tayo sa itaas. Una sa lahat, nagkaroon tayo ng ganitong pagkain at binigyan tayo ng malakas na pangangatawan, guys. Amen. Guys, kain po kita.
Sarap nun.
Hanggang dito na lang, guys. God bless po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Paalam!